Ayan, te. Maraming, maraming salamat po sa binigay mo sa amin. Hindi namin kayang bilhin to. Pinangarap ko lang to dati. Pero ikaw nagtupad ng pangarap ko.
Hi guys! Magandang hapon po sa inyo. Itong vlog po na ito ay talagang napakabiglaan lang. Pumunta kami dito sa bahay ni Mrs. Kasama ko nga po si Lucas. At ito ay nakahilera to sa mga sponsors natin. Ito yung bibili natin na isa. Tapos yung foam din sana. Kaso ang problema, kuya, wala ka ng stock ng ganito kuya, no? Yung parang Ah, wala na, wala na.
Wala na po.
Kasi ang binili namin dati, kung maalala nyo kay Katkat, yung, ano yung tatak nun kuya?
Uratex po.
Ah, Uratex. Mas okay sana yon. Pero siguro, ito bibili na rin natin to, kukuberan na lang nila. Kasi, eh, kailangan kasi, sabi ng sponsors, meron to, kailangan ito. Tapos hindi lang yan, meron pa tayong drawer na bibilin para sa kanya. Ito. Yan. Ito yung drawer, pero ibang style siya. At syempre, shoutout kay Kuya. Si Kuya, laging, lagi talaga na, dito sa amin na napakasipag niyan. Ang sabi. Yan. Tuwing bumibili kami, siya nag-assist sa akin dito. Siya lagi naka-timing na nandyan. Yan, ang ganda niya guys kasi parang rattan style pero puti. Talagang ang ganda niyang tignan. Saka matibay ito kasi Zoe yung tatak niya. Yan. Isang ganito, isang bed, tapos isang foam. Panood niyo po kahapon yung intro natin. Kahapon po yon. Kaso, ngayon lang namin ibibigay sa umaga ito. Yan. May isang drawer, may isang kama, bed, na parang kagaya kila Katkat ito dati, tapos isang foam. Tapos itong foam na to, meron na din tayong cover na binili. Kompleto na yan. Tapos, yan, isang set na ito. Kagaya ito kila Katkat dati, kung napanood niyo yung kila Katkat, ganito rin. Oh. Yan, ito. Tapos, ano pa ba? Oh, ayun lang. Yan. Tapos, puntahan muna natin yung pagbibigyan natin ito. Yan, tara. Yan, guys.
Mama lang natin, hindi mami.
Grabe mga marites. Ganito po ang ginagawa nila sa umaga dito kasi mahirap na yung tubig dito sa amin. Kaya yan, oh, kagaya nito si Nanay Sining, oh. Yan. Tapos nag-thank you pala si auntie kay Nanay Sining kasi binigyan daw niya ako ng mangga. <laughs> Nakita niya nag-live ako. Ano siya ang tawag dito? Gustong gusto niya kaya manghingi daw si auntie ng mangga kay nanay.
Okay lang po.
<laughs> Sabi.
Ipadala po.
Tapos, nanay, may sasabihin ako sa'yo, pumunta ka muna dito. <laughs> Naglalabas si nanay. <laughs> Hello?
Ayun si tatay, oh, de.
Yan, ano, Kasama ko si tatay magbubuhat kasi sa kanila mapupunta. Yan, ito.
Ay.
<laughs> Okay tatay, tara samahan mo ako kasi hindi ko talaga to kaya. Ang kaya ko lang siguro dito yung...
Dami nito ah.
Unahin mo muna siguro to, Jer. Mabigat to eh.
Ang dami nito ah.
Guys, yan, nandito na kami oh. Yan, tulong-tulong kami si tatay ni Katkat oh. Nagtulong-tulong kami sa pagbubuhat dito, kasama din si tatay ni Andrea. At ipapakita ko muna sa inyo kung ano yung mga hinihigaan nila dito sa loob ng kanilang kwarto. Yan. Yan, si tatay nandito, nakikita ko pa rin. Tatay, pumasok ka muna dito, tayo assemble natin yung ano. Yan. Tapos ito po si Kambal, si Andrea yung sumasayaw doon sa ano natin, vlog natin. Tapos ito yung kanyang kambal. Dito po, yan, pakita ko nga muna, bo. Sama tayo nga muna, be. Yan, ito oh. Ito yung kanilang papag na, yan, ano nila, kamaan tawag dito. Tapos nilagyan lang ni tatay ng kawayan para maging okay siya. Kasi ang alam ko, pinalitan niya ito sa gitna para kasi marupok na. Tapos, yung nanay ni Andrea at tatay niya, ang kanilang higaan is ito. Yan. Ito, yan, ito yung siga nila. Diyan siguro sila. Tapos dito yung dalawang bata. Oh. So, ibalik na natin to. Tapos mamaya ayusin natin yung symbol natin kasama yung mga ano natin, mga tatay na nandito. Oh. Yan. Guys! Ito na, binubuo na namin, nabuo na! Hi guys, good morning!
Ito.
Yan, pinagtulong-tulungan na namin ni tatay, yung tatay ni Andrea, tapos yung si tatay ni Katkat, ako na nagbuhat dito sa mga ano, tapos inayos din namin agad. Nakita nyo naman po kanina na nandito pa po yung kanilang ano, yan, yung katre, kung tawagin, ano ba sa Tagalog yung katre. Basta yung higaan nila na kawayan. Tapos, yun nga, pati yung foam, higaan, tapos may isang drawer. Yan, ito yung sponsors para sa kanila. Galing kay Auntie. Yan. Grabe, yan na yung kumbaga kapalit siguro ng mga ano ng mga nanay kasi sa totoo lang kung bakit nila binigay ito, syempre wala tayong ano kasi si Auntie kung sino yung gusto naman yung pagbigyan ay syempre sinusunod lang natin yon. At napakabiglaan talaga si Auntie nagbigay ng pera sa akin, nagpadala. Tapos pumunta agad kami sa bayan kasi si Auntie basta kapag meron siyang ano, gusto niya matapos ko din agad para yung mga susunod na sponsors natin ay updated. Kumbaga kung dapat magawa natin agad siya kasi yung mga susunod na ano is para sa iba naman, ganon. So <clears throat> Ano to, ano siguro ito guys, worth 14,000 plus, mga ganun. Kasi ito nasa 6,500, ito nasa 4,200, tapos ito naman more 2,000 pataas, 2,000 plus. Tapos binilan na din natin ng cover, tapos meron din siyang para sa unan, yung parang isang set na siya. Grabe, nakakatuwa lang guys kasi kung makikita nyo, yung bahay nilang ito is kakagawa lang. Dahil nga doon sa pagmamahal ni auntie kay nanay, nakikita niya kasi yung parang deserve nga niya na mabigyan dahil nandyan sila pag lahat naman talaga sila is ano, kumbaga sabi nga ni auntie, merong time na para sa lahat. Hindi natin naman pwedeng bibiglain, kumbaga sabi niya hindi natin pwedeng pagsabay-sabayin, pero lahat ng mga nanay, lahat ng tatay, lahat ng mga bata, love na love yan ni auntie. Kung nakikita niyo po, meron kumbaga lahat sila, kung nakita niyo po, meron silang allowance, nanay. Tapos, sabihin ko naman na sa inyo dahil kami rin sa mga tatay, sabi nga ni auntie, dahil yung month ng June ay walang allowance dahil walang pasok yung mga bata. Yung allowance daw ng mga kids ay sa tatay naman daw mapupunta. <laughs> Oh, yan, di ba? Ang galing. Yeah, doon pala nagpapasalamat ako kay auntie. O, kagaya po ng sinabi ko sa inyo, itong bahay na ito ay kakagawa lang at talagang pinaghirapan ito ni tatay. Yan, ito si tatay ni Andrea. Kasi si tatay, nagbabantay siya ng fish cage kagaya ng tatay ni Ijong, tatay ni Ana. Nakita niyo po sa video natin nakaraan na nasa dagat, di ba? Yun po yung trabaho ni tatay dati. Kaso, natapos na. Nag-harvest na siya. Tapos, ang medyo ano pa doon is, ilang months tatay nung binantayan mo yung fish cage mo?
Mga 8 months.
8 months. 8 months yung ano ni tatay. Tapos, ang nakuha mo lang tatay sa loob ng 8 months, magkano yung bonus mo?
Sa 16,000.
16,000. Oh, 16,000 sa loob ng 8 months.
Yung
Pero monthly, meron silang allowance. Imagine nyo po sa ganong, ano, tapos mayroon silang anak na ganito. Imagine nyo kung gaano kasipag si tatay. Nakapagpagawa siya ng ganito. Oh, pakita mo, mams. Ito, yung bahay nila. Yan, ito siya. Yan, oh, di ba? Ang ganda kasi si tatay. Yan, napaka deserve niya itong dumadating sa kanila kasi sa totoo lang wala na siyang ano, wala na siya doon sa pinagbabantayan niya, pero lahat ng mga pwedeng pag-sideline nan ginagawa niya, pinupuntahan talaga niya. Kaya bilib na bilib ako kay tatay talaga. Alam niyo po, umaga, kunwari, alas 6 siguro wala na si tatay, nag-sideline siya maglinis ng mga, ay, mag-harvest ng mga manok, kunwari 3 hours o 4 hours, hindi ko po alam. Tapos pagkatanghali, pumupunta na naman sa ibang trabaho. Ganun siya, grabe, napakasipag talaga. Wala tayong masabi doon. Tapos, Kaya sa simpleng kaya sa hard work ni tatay nakapagpagawa siya ng konkreto na bahay niya kasi di ko po alam kung nakita nyo kung na-vlog na po namin ito dati na grabe ano na to guys. Parang bahay nila ko kung sa kusina, ganun siya karupok, kawayan. Tapos maliit lang talaga siya kapag bumabagyo. At saka kapag pumapasok ako dito guys sa bahay nila, halos mauntog na ako sa yero kasi <laughs> dito lang yero nila.
Mababa.
Oh.
Oo.
Di ba tatay? Dito, lalo pa si tatay kasi matangkad siya.
Mababa lang.
Minsan sabi ko, may tao ba dito? Yan, tapos umaakyat pa ako sa parang kawayan na bedroom nila, kwarto. Umaakyat ako ganun, umuuga-uga talaga kasi dito ako kapag gusto ko ng tahimik na area, dito ako pumupunta sa bahay nila kasi tahimik, parang sila lang dito tsaka yung tatay, yung sila kukong nandyan, kapitbahay nila. Yon, doon lang. At itong drawer, itong ano bed nila, itong foam, yan. Sa tingin ko, kung sa akin, nakikita ko naman kung ano yung ano nila, napaka siguro imposible or napakatagal bago siguro nila ito mapag-ipon at makabili silang ganito. Pero sa isang iglap, dahil sa pagmamahal ni Auntie kay Nanay at saka kay Andrea, yan, kay Tatay, ay ano, natupad agad sa isang iglap lang, sa isang oras lang, nabili na natin ito agad. Kahapon po namin ito nabili dahil wala si Tatay na magbubuhat dahil so surprise namin sila. Ginawa po namin ito ngayong umaga. Yan. At syempre kasama ko sila, si Nanay, si Andrea, si Tatay, tapos ano, naabutan po namin nagpipintura si Tatay kasi talagang inaalagaan niya yung bawat mga pwedeng pinturahan dito sa taas ng kanilang bahay kasi syempre inaalagaan niya dahil sa hard work niya ito nakuha kung bakit nakapagpatayo siya ng ganitong bahay. Matibay po itong bahay nila kahit ganito lang po siya, hindi siya masyado malaki pero bakal po yung taas. Tapos naka long span, tapos naka konkreto na talagang parang for lifetime na yung ginawa niya. Para kahit yung ipon nila dati na binabangko nila sa akin ay iniipon-ipon yun hanggang sa umabot ng siguro 50,000 or ano, hanggang sa 60, hanggang sa nakapagpatayo sila ng ganito. Si nanay kasi pinapatago niya yung pera niya sa akin para hindi nila magastos sa bangko ko mismo. Tapos napagdesisyonan nila nung nag-harvest na sila, umabot na ng nakakuha sa atin ng bonus, doon na nag-start na nagpagawa sila ng bahay. Sabi pa nga nila, hindi siguro nila matatapos pero walang imposible. Tingnan niyo po, natapos siya. Hindi man siya fully finished na kagaya ng ibang ano, pero at least sarili nilang bahay. Yan. At si tatay, ano kayang masasabi ni tatay na sabi ko nga sa isang iglap nagkaroon kayo ng ganitong klase ng bagay na siguro afford nila to pero matagal siguro bago nila ito mabili. Tama, tatay?
Oh.
Yan. Tatay, ano kayang masasabi ni tatay kay auntie? Yan, si auntie.
Ante, maraming salamat po sa mga binigay niyo sa amin.
Hindi po namin akalain na magkakaroon kami ng ganito. Hindi ko mapigilan.
<laughs> Yan.
Kasi kung kami lang, ante, hindi namin kayang mabili to. Kaya sobra po kami nagpapasalamat sa iyo, ante.
Okay, yan, tatay. Yan.
Sana po mag-ingat kayo lagi dyan.
Ayan, okay, salamat tatay.
Salamat po.
Ano kaya masasabi ni Andrea kay Auntie?
Maraming maraming salamat po, Mama, sa binigay niyong higaan. Tapos maraming maraming salamat po. Mag-ingat po kayo dyan.
Oo. <laughs> Si nanay naman, sa team nila nanay, sa team nanay, ay napaka-deserve naman nila makakuha ng mga ganito kasi kahit anong ipagawa ko sa kanilang challenge, ginagawa po talaga nila yan alang-alang sa, syempre, mapasaya yung mga viewers natin at ang ano doon is kahit papano natutulungan natin sila sa kahit maliit na halaga. Ang importante doon is totoo. Kung nakuha po nila yung mga premyo na binibigay po namin sa kanila na po talaga yon. At ang ano po dyan is kagaya nito, isa sila sa napili ni Auntie na bigyan ng sponsors ng drawer ng ano, kaya masaya talaga ako para sa kanila. Sobrang saya ko. Tapos hindi lang kay nanay, lahat ng mga nanay na nakasama sa team namin, tatay, kids, na-appreciate ko talaga lahat ng ano. Kaya sabi nga nila, kung nagte-thank you sila sa akin na pabalik-balik ako sa mga bahay nila, yun ay napakaliit na bagay na pwede kong magawa para sa kanila yon. Kumbaga ngayon, ang gusto ko is maging happy kami lahat dito sa isang sitio, sa isang lugar namin, na tulong-tulong. Tapos, alam nyo guys, nakakatawa kasi kapag may sayaw kami, nandyan sila lahat. Pag may nagpaluto kami ng merienda, nandyan talaga sila lahat. Wala talagang, kumbaga, yung iba busy siguro, pero halos lahat is kapag ka meron kaming event, meron kaming program, nandyan talaga sila lahat. Kaya nagta-thank you ako sa kanila. Deserve nila ito nakukuha nila ngayon. Yan. Si Nanay.
Ayan, te. Maraming maraming salamat po sa binigay mo sa amin. Hindi namin kayang bilhin to. Pinangarap ko lang to dati. Pero ikaw nagtupad ng pangarap ko. Kahapon, binaba po ito. Napapasana all na lang po ako kung kanino man ito mapunta. Sabi ko sa sarili ko, sana meron din ako. Hindi ko po ini-expectante na mapupunta sa amin.
Napakarami na po ito para sa amin. Auntie, walang sawang napapasalamat ako sa'yo. Napaulit, ulit, ulit. Dahil ito, hindi namin kayang bilhin ito dahil napakamahal. Kung bibili man kami sa pagkain na lang po, ante. At sa binibigay mo na allowance kay Andrea, napakalaking tulong po to sa amin. Pang-araw-araw po nila sa school. Hindi ko na po iisipin yung pangbaon nila dahil mayroon po yung binibigay nyo. Hindi mo kami kilala, ante, pero tinutulungan mo po kami. Sana balang araw magkita tayo, makita kita. Kasi kulang ito. Kulang ito sa pasasalamat ko sa'yo. Gusto ko sa personal, mapasalamatan kita. Sana balang araw, ante, makita kita. Para magpasalamat sa'yo na paulit-ulit. Dahil napakalaking halaga po ito na binigay mo sa amin. Sana, ante, hindi ka magsasawa na panoorin yung mga laro namin, yung mga ginagawa namin, ante, para sa iyo yun. At salamat po kay Sir D. Kasi nandyan siya na tulay para magkaroon po kami ng ganito. Maraming maraming salamat, ante. Mag-ingat ka dyan lagi. And good health. And more, more blessings pa po para sa inyo.
Yan, salamat na na-appreciate nila yung ganitong ano. Siguro kay auntie, yung mga ganitong presyo, kasi si auntie talaga, eh, siyempre hindi na natin mai ano na, si auntie talaga nasa magandang buhay talaga si auntie. Kaya sabi niya, aanhin niya yung pera kung hindi maibibigay sa iba, sa mga deserve, sa mga, kung sino yung mga nakakapagpasaya sa kanya, ganon, ay binibigyan niya ng reward. Kasi si auntie siyempre, ano na siya, hindi naman na siya bata, sabi niya, ano siya, nakukuha niya na lahat ng gusto niya, pero yung mapasaya siya sa ibang bagay ay napaka-importante sa kanya dahil yun yung parang nagpapabata sa kanya na isa, yung lagi siyang tumatawa. Kaya yun yung mga palaro namin talaga, hindi namin expect na yung mga palaro pa namin yung mga talagang inano niya, talagang ginusto niya kasi sabi ni auntie sa akin kapag tumawag siya, anak, alam mo kayo, kami lang talaga yung pinapalo niya. Maraming nagchat-chat sa kanya na i-follow niyo naman po kami, ganon, panoorin. Pero hindi po talaga niya, ano, sa auntie hindi naman po siya ano, pero nakapokus siya sa amin. Kaya doon sobrang nagte-thank you talaga ako ng sobrang-sobra kay auntie.
Kung sakaling si Auntie is makita namin, kung sakaling hindi man natin nakikita sa vlog kasi minsan siyempre confidential. Pero kung hindi man nila makita nila nanay, yung mga tatay, mga ano, kahit ako siguro pag nakita ko si Auntie, magte-thank you ako para sa kanila, para talagang ano, kasi gusto ko rin na talagang yung personal na makapagpasalamat kay Auntie. Hindi, grabe, hindi na kasi po ito parang ano lang, parang ang laro, yung parang gano'n na nangyayari sa amin mula nung dumating si Auntie kasi marami po talagang ano, marami po talagang nabago. Doon pa lang po sa ano, kahit sabihin na po wala na po ito, doon pa lang po sa allowance ng mga bata, tapos binibigyan niya pa niya ng allowance yung mga nanay. Napakalaking tulong na po noon, hindi po natin talaga masasabing maliit na yun dahil napakalaking halaga na po noon. Kaya doon pa lang, Auntie, nagta-thank you ako ng sobra-sobra sa inyo. At syempre sa buong Team Nanay, Team Tatay, Team Kiss, buong The Explorer Family, kami po ay nagpapasalamat ng sobra-sobra. Sana nasa mabuti kayong kalagayan lagi, Auntie. Sana maging malusog po pa po kayo. Sana iwas po kayo sa lahat ng kung anumang hindi mabuting ano bagay. At mahal na mahal po namin kayo, Auntie. So, yan na po. Dito na po nagtatapos yung video namin. Maraming maraming salamat po sa mga nagla-like, nag-follow, nagsusubscribe. Sa lahat ng mga sponsors po namin, love na love po namin kayo. Bye-bye!